So, mag-add lang ako konti doon siguro sa paghilik. Baka ang inisip nila, kailan ba yung paghilik ay normal lang?
Mm.
Ay, kailan yung paghilik na obstructive sleep apnea? Wala talaga. Meron tayong mga sleep centers sa mga ospital, mache-check nila yung oxygen mo habang natutulog.
Mm. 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 Mm.
Depende rin siguro sa sound ng paghilik.
Mm.
Kung konting, konting ganun lang siguro, okay na.
Mm. Mm.
Pero yung humihinga, tapos biglang humihinto yung paghinga, tapos <laughs> gaganon bigla, eh, barado yon.
Mm. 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 Mm.
Ibig sabihin, bumabagsak yung oxygen, tapos biglang hahabol.
Mm. Mm.
At kung paggising nyo parang pagod na pagod, wala pa rin, lalata, baka may obstructive sleep apnea.
Pagod pa rin.
May iba inooperahan yung lalamunan.
Mm. Yeah.
At isang risk factor din, nabasa ko, yung malaki yung leg.
Mm.
Parang Mike Tyson, yung malalaki yung mga legs, yung mga wrestler, gano'n.
Mm. Mm. Mm.
At meron ding sa obstructive sleep apnea yung CPAP, di ba?
Naiipit.
Yung nilalagay na makina, may mask na pinipilit pumasok yung hangin para bumuka.
Mm. Mm. Mm.
May tulong din yun. So, kung talagang medyo duda kayo, papacheck tayo sa doctor.
Mm. Mm. Yes.
Dagdag tips, Doc Richard, pag sa bata.
Okay. Oh, yung sa, pwede mo ibalik, Dr. Lodge, yung malaking tonsils.
Oh, yung malaking tonsils. Yun, laki na.
Ayan, pakita nyo po yan.
Itong kaliwa.
Ayan. Ayan, nakita nyo?
Common sa bata yan, di ba?
Ayan. Pag ganun kalaki ang tonsil ng anak nyo, ay ang lakas na ng humilik, no? So, actually, so covered na yung ano eh, pasukan ng hangin. So, saan papasok dito? Halos hindi na makakapasok. So, ito yung may chance na baka tatanggalin na lang ng ENT, no? Mga surgeon ng mga throat. So, ganito po yan. Ang general rule, kung yung anak nyo ay natutulog at ang lakas niyang humilik, required po tayong magpa-check. Pwede po sa pediatrician or pwede pong dumirekta kayo sa ENT, yung ears, nose, throat. Kasi lalo na yung tulog nila na parang sabi nga ni Dr. Willie, parang naghahabol, no? Like, tapos biglang parang hinahabol nila yung hangin nila. Ibig sabihin may bara yun. Kasi meron namang maingay, pero hindi naman naghahabol. So medyo okay-okay pa yon. Pero need to be ano pa rin examined. So hindi naman po ibig sabihin magpumunta kayo ng ears, nose, throat na doktor, operahan kayo agad yan. I-assess po yan pa rin. Sabi ni doktor, meron ding sleep clinic na pwede kayong patulugin doon at nalalaman kung bumabagsak pa yung oxygen. So, in other words, pag ang bata ay maingay matulog, ipa-check up talaga. Okay.
Okay. Next, Doc Lads. Ang next topic natin ay Sige. Paghilik, next. Ito favorite topic nila, ay tulog.
Mm.
Yan. Insomnia.
So, ayun, ngayon po pag-usapan natin yung insomnia o yung hirap po sa pagtulog. So, yung mga sintomas po kung meron kayong insomnia, nahihirapan po kayong matulog, yung kapag humiga kayo, mga ilang oras pa bago kayo makatulog. Meron pong nakakaranas ng pananakit ng ulo, nakakaranas din po ng...
Yes. Last. Okay na. Insomnia. Yan. Pagtulog. Okay. Sige na. Yan.
So may nakakaranas din po na parang mabilis mawala sa mood, mabilis mainis kasi nga kulang sa tulog, hindi sila nakakatulog ng maayos, so laging pagod.
Mm.
At hirap din po sa coordination or parang laging nalilito or hindi makapag-focus sa trabaho dahil sa kakulangan sa tulog.
Mm.
So gaano po ba karami yung nagkakaroon ng insomnia? Actually po, 63% ng mga kababaihan or 6 sa kada 10 babae at 54% sa mga lalaki or 5 sa kada 10 lalaki yung nakakaranas ng insomnia or insomnia-like symptoms at least a couple of nights or ilang araw sa loob ng isang linggo. So mas marami po yung nakakaranas ng mga kababaihan ng insomnia or kahirapan sa pagtulog. So ano po ba yung mga dahilan kung bakit nakakaranas ng hirap sa pagtulog yung mga tao? Una po yung anxiety. So lagi pong nababagabag, laging stress, maraming iniisip. So marami <laughs> mga babayaran sa school at sa bahay.
Maraming babayaran pa.
So hirap pong matulog. Yung nocturia o yung ihi po ng ihi sa gabi. So napuputol din po yung tulog or hirap sa pagtulog.
Mm, mm,
So maaari rin pong dahilan yan. May depression, may chronic pain, meron pong pangmatagalang sakit na nararamdaman.
mm,
For example, chronic back pain, so hirap pong makatulog. May mga psychiatric disorders or mga mental health disorders at paggamit po ng alak at droga ay nakaka-disrupt din po or nakakasira din po ng tulog.
mm, mm, totoo. Mm,
So, ano po ba yung epekto sa kalusugan kapag meron po tayong insomnia? Una po, pwede tayong tumaba or maging obese kapag kulang tayo sa tulog. Kasi parang mas naghahanap yung katawan ng pagkain pagkagising mo, tapos mga unhealthy na pagkain pa yung kakainin. Pwede ring magdulot ng high blood pressure kasi kapag kulang po sa tulog, tumataas yung cortisol or yung stress hormone. So pag laging mataas yan, so maaari pong magdulot ng high blood pressure. Pwede rin pong magdulot ng sakit sa puso, diabetes, at humihina po yung immune system. So kapag lagi pong puyat or lagi may insomnia, mas sakitin po kasi bumababa yung resistensya.
mm, mm, correct.
At dahil kulang po sa tulog, mas prone po sila or mas malaki yung posibilidad na magkaroon ng mga depression, anxiety, at hindi po makapag-function ng mabuti sa trabaho or sa school.
Mm, mm,
So, paano po natin maiiwasan yung insomnia? May tinatawag po tayong sleep hygiene. So, ito po yung ilang mga tips na pwede natin sundin. Yung pagtulog po, matulog po tayo at gumising sa parehong oras kada araw po. Kumbaga, kung 9 p.m., sanayin po natin na pag 9 p.m. na matulog na, tapos kung 6 a.m. gumising. So, parang gawing routine para masanay yung katawan na matutulog siya ng ganong oras. Iwasan din yung pag-inom ng mga caffeinated drinks, yung mga kape, soft drinks, tsokolate, simula ng hapon hanggang gabi para hindi mahirapang matulog. Pwede rin pong wag po tayong matulog ng gutom, pero wag din po tayong matulog ng sobrang busog, yung sobrang dami pong kinain bago matulog. Kasi mahihirapan po tayo matulog. Magkaroon po ng relaxing routine, pwede pong makinig ng music, maligo po. Pag naligo po, wag mainit na tubig kasi pag natutulog po tayo, bumababa po kasi yung temperature ng katawan. So, ayaw po niya na sobrang taas. So, wag po mainit na tubig. Mas maganda po na yung medyo malamig na tubig pag natutulog. So, yung kwarto po, hanggat maaari, sa pagtulog lang po talaga, wag pong dalhin yung trabaho o yung kung ano pang dapat gawin sa inyong kama or sa inyong kwarto. Pwede rin po mag-exercise araw-araw, pero wag pong mag-heavy exercise mga 4 hours before matulog para hindi mahirapan. So, dapat sa umaga mag-ehersisyo. At magkaroon din po ng komportableng higaan, ventilation kung may electric fan or aircon, gumamit po para makatulog ng maayos.
Okay, ang ganda ng tips. Oh, may dagdag tips ba tayo, Doc Richard, pampatulog?
Yung before yung pangpatulog, yung sa bata, kasi karamihan, Dr.
Sa bata ba may problema sa tulog?
Willie, sabi nila, bakit yung tonsillitis ng anak ko pabalik-balik?
Yes.
Eh, hindi naman sila kumakain ng matatamis na. Sabi ko, alam nyo, hindi lang yan sa matamis. Kung kulang sa tulog ang anak nyo, madali silang mag-tonsillitis kasi nga humihina yung resistensya niya. Eh, meron talagang taong prone matonsillitis, parang yun yung weakness niya. So doon nila na-analyze, oo nga, yung anak ko matagal matulog o hirap matulog, kaya pabalik-balik ang tonsillitis. And not only
May mga bata na hirap matulog? Di ba dapat mahaba tulog nila, 9 hours?
actually ngayon dahil sa entertainment, too much entertainment dahil ang cellphone is 24 hours and you can pili ka na lang anong YouTube mo.
Oo nga, cellphone. Oo.
So, nagsisikreto, alas 3 na ng umaga, gising pa.
Hindi sila tutulog. Manonood.
So, actually yun, it's the entertainment na yung sa panahon natin, Alas 9 ng gabi, mag-off na.
Oo.
Shh, gaganon na.
Oo.
Ngayon, so it's a problem of all parents. So how to handle that?
Yes. Anong tips mo doon para sa mga magulang ngayon, yung anak nila nagtatago, nagse-cellphone, ayaw matulog, ayaw mag-aral, laging puyat, kung ano-ano pinapanood?
Yeah.
Nasa ilalim ng kumot. Kala mo
Oh.
Ano gagawin, Doc Richard?
tulog yung pala. <laughs>
Actually, it's easier said than done. Pero ang sinasabi namin is, rules without relationship is equal to rebellion. Ibig sabihin, bibigay ka ng rules. Eh, kung wala ka namang relationship sa anak mo since bata pa siya, hindi siya close sa'yo, hindi mo siya binigyan ng time, wala kayong bonding.
Hindi siya close sa'yo. Mm.
Pagdating ng teenager, gagalit-galit ka ngayon.
Mm.
So, ang anak, bakit mo ako, ano, parang ano ko to, right ko to, parang gumagano na sila. Pero kung meron kayong relationship, pag sinabi mong nak, hindi na healthy yan. Mas madali silang nakikinig. So, it's really a full-time thing. Hindi yung it's a magic lang na gagawin mo.
Mm.
And divert them to other, ano. Yung anak ko, pinavarsity ko na ng basketball kasi talagang yang cellphone na yan, kung wala kang ibang diversion, kahit anong sabihin mong wag, titingin ulit. So you have to give some diversion.
Mm.
And ngayon medyo lagyan mo ng coach kasi yung pinavarsity mo may coach pa eh.
Okay.
So yung coach, an additional help yun.
Mm.
Kasi kung hayaan nyo lang talagang magto 24 hours sila.
Mag-aano siya. Okay. Konting tips, Doc Lisa?
Yes, tama lahat yung sinabi ni Doc Richard, no?
Pampatulog. Oo.
At tanong ko lang kay Doc Richard, yung mga nanay, takot na takot kasing patanggalan ng tonsils yung mga anak. So, pag sinabihan ng ENT na need na, dapat payag na rin sila. Kasi pwede ba ang isang bata ay walang tonsils?
Yes. Yes, okay. Magandang tanong po 'yon. Number one, hindi po risky sa bata na walang tonsils. Kasi yung sinasabi nila baka daw sa immune system kasi sa pag-aaral parang yun lang yung meron daw siyang immune system. Eh kung meron man, masyadong maliit. Ibig sabihin, kung parati kang binabother sa sleep mo, 'di ba, pag may tonsil kang malaki, yung sleep mo kumukonti dahil yung oxygen ng utak mo mababa, mas prone ka tuloy magkasakit. Di mas mabuting tanggalin mo, masarap ang tulog mo, mas less pa yung sakit. Regarding the operation, wala akong narinig na danger on the operation sa ENT at mabilis nilang natatapos kasi hindi naman dito susugatan yan, dito lang naman sa ano eh. And piniprepare naman nila yung bata. Mas risky po kasi pag kunwari ginawa na nila ng yung oxygen, pinapatulog nila at na chinecheck yung oxygen ng bata sa sleep clinic, napapansin talaga nilang nagda-drop yung oxygen. So ibig sabihin, mas risky na hindi tanggalin kasi isipin mo, bumababa ang oxygen ng anak nyo kung natutulog, eh tulog din kayo nun. Kaya yung tinatawag naming sleep apnea, To make it simple, natulog kang huminto ng paghinga. Delikado yun. So, what is dangerous? Yun ang delikado. Mas safe po kung dapat tanggalin kung yun po ang advice ng specialist.
Okay.
Okay, great.
At saka sa mga nanay, tingin ko enjoy din yung kids pag inalisan sila ng tonsils kasi only ice cream sila sa pagkakataon na ito.
<laughs> Totoo, totoo.
Ayan.